Nanganak ba? Ilan? Patuka. Patuka. Wala raw itlog kaninang umaga eh. Gagi, nakulong yung isa, Rolly. Nakulong yung isa. Ano, James? May itlog na? Hanapin mo, tignan mo, baka mer. Saan? May isa? Kanina umaga wala eh. Asan? Isa lang? Dalawa dapat yan eh. Kahapon dalawa eh.
Isa lang itlog. Ay, ba, kuha pa.
Baka sa kabila meron.
Wala pa ditong karne.
Aray ko. Isa lang, boss. Isa lang, boss. Tingin nga. Pogi, mainit pa. Mainit pa, James.
Oh, James, dito yan. Dito, dito.
Mainit pa. Ang liit nito. Ito, wala. Wala. Okay, food trip. Oh, nakatingin na sila, oh.
Ay, lagay mo yan dyan.
Yun, oh.
Adi mga bantam pa.
Dito yan. Wala yan. Daanan. Walang daanan.
Asan yun ang anak? Saan? Hahaha. One, two, three, four. Walo.
Oy, maipit ka dyan! Huwag ka dyan! Tiroli, maipit! Naipit yung isa! Yung isa naipit! James, kunin mo, ayun oh. Dali! Naipit! Tabi, kunin mo, kunin mo, angat mo. Huwag ka dyan pumunta! Ay! Naipit na. Naipit! Layo mo, layo mo! Naipit, James! Ay, naipit!
Hindi yan.
Naipit na, Rol! Ayun na.
Di ba mga
Huwag na. Ako na lang.
Anong gagawin mo?
Tatanggalan ng ngipin kasi masakit sa didi.
Kawawa naman. Kawawa naman. Ouchie! Sama mo na yung ngipin ni James. Ngipin mo din, James.
Nini pa nga. Di dudungan mo ni pa? Pa?
Lagyan mo ng mga pagkain, Jim.
Pa?
Pakain, pakain.
Pakain.
Nung araw?
Doon, doon, oh. Kuha ka doon, oh. Dala ka ng balde.
Oh no, pinutol ang puwit. Para saan yun?
Para hindi madumihan yung puwet. Ay, yung ano niya. Tsaka maganda tingnan pag
Hindi ba magagalit yung mga yan?
pasugat to.
Sugat oh, lechonin na yan.
Lalaki ng mga anak nito. May isa lang, Jim, dyan, oh. Opo, opo. Umulikot. Nahihirapan ka.
Gupit ang buntot. Ganun ba yun? <laughs> Aray ko, be!
Damo ah! Damo ah!
Iisa-isahin niya yan. Lahat ng walo. Sino ba buntis dyan?
Yun.
Ito, pangkatay na.
Oo.
Lupit eh, no? Hindi mo na siya tinulungan mga anak, no?
Yung iba binabantay. Hindi, kung wala akong ginagawa, pwede bantayan yun. Buti naman to, ano na inahin. Maganda mag-alak, ano, mga anak.
Magaling na, no?
Oo.
Asan na yung buntot? Pati nga nung tinanggal mo.
Mamaya. Mamaya.
Tingnan natin.
Lagyan mo dito. Tuyo lang, tuyo.
Gandang kulay niya ito, oh. Huwag ay, <laughs> tangina mo saan tumalsik. Buti di ako nakanganga.
Ang tabo mo, ano mo? Doon, doon sa lagayan, lagayan, lagayan.
Yun. Pagod na pagod na to. Nanganak na to eh.
Sa susunod siya na yung gaan nito eh. Pag may ginagawa ako.
Yun oh, marunong na si James oh. Parang gusto mo mangyari talaga yan para sama ka na sa Maynila. Boom. <laughs> Nakagalaw po. Eh, etong malaki ba tayo mong gupitan ng buntot?
Alin?
Yung malaki.
Yan. Oh. Nabili ko lang yan.
Gago, dumudugo yung buntot oh.
Dudugo talaga yun. Tama na to eh.
Pero lahat ginaganon mo. Ah, ito rin oh. Ganon din pala to oh. Ah, para nga hindi magdumi no.
Yung ano din, lagyan mo.
Lakas oh. Laki ng itlog niya tong isa.
Alin? Ano yan eh? Barako.
Nap. Marunong na si James oh. Mga walang buntot.
Dalawa.
Baka may mga itlog pa.
Laki oh. Ang palatandaan mo pala, may buntot pa, no?
Oo.
Para di mo na ano yun. Aray ko! Ba't nakahiwalay ito si Tropa?
Ano lang yan? Ano lang yan ko? Bayad sa pagpapaano. Yung...
Ah, pampapakasta, bayad.
Oo. Oo. Dalawa yan, namatay yung isa. Pumasok doon, may mga, oo, putang ina mo.
<laughs>
<laughs> Madadalawa ka pa.
Saan pumasok?
Doon sa may malaki na. Yung ano, laway.
Bayad sa kasta pala to.
Ang maganda nito, yung sa akin, libre na.
Ayun o yung mga manok mo, oh.
Ha?
Ayun o yung mga manok.
Oo.
Naghahanap ng pagkain yung mga yan, no?
Oo. Mm-hmm.
Pa, tapos na.
Na?
Tapos na?
Balik.
Hayop pa!
Balik mo doon.
Ha?
Starter naman, yung maliit na ano. Balik mo yan doon, supply yan eh.
Why?
Starter.
Dugo yung puwet nun, oh.
Opo, balik ito nga, balik. Balik na nga, balik. Aray.
Dapat pala sa day 1, ganyan na talaga.
Oo. Sa panganganak mga lang, kailangan natin. Kasi yung nanay, nasaktan pag dumididi sila. Yan ang dahilan, minsan yung inahin, hindi na siya hindi gaano nagpapadede.
Namamatay. Ah.
Kaya away sila.
Hindi sila makaaray, eh, oh. Ayos na. Naku, naipit na naman to.
Starter, ito starter. Ito sila.
Yung mga manok dito, hindi nila pinapakain, eh. Pag-alagala na lang. Dami dun, eh. Dapat pala kumuha na tayo ng dalawa, eh, kay Marco.
Ha?
Para pag pauwi, meron siyang ano, iihawin natin. Ay, iihawin. Pwede na to.
Shout out, James! Shout out!
Shout out kay Kuya Ken. Tuloy ka dito. Kain ka ng baboy. Ay po.
Kailangan mo na magpakain ulit, Kent.
Dala, huwag, paligid.